Bago mo tapusin ang araw na ito, gusto kong huminto ka muna sandali, huminga ng malalim at pakawalan ang bigat na dinadala mo sa iyong dibdib. Lalo na ang bigat ng mga alalahanin sa pera, sa trabaho, at sa kinabukasan ng iyong pamilya. Alam ko na sa buong maghapon, maaaring ang isip mo ay puno ng pag-aalala kung paano pagkakasyahin ang budget, kung saan kukuha ng pambayad sa mga bills, o kung paano aahon sa mga utang na tila hindi matapos-tapos. Pero ngayong gabi, deserve mong magpahinga, hindi lang sa katawan, kundi pati sa iyong pag-iisip, dahil may Diyos na nakakaalam ng lahat ng iyong pangangailangan bago mo pa man ito sambitin. Hindi ito tungkol sa paghingi lang ng yaman, kundi tungkol sa pagbabalik ng tiwala sa Kanya na siyang tunay na Jehovah Jireh, ang ating dakilang provider. Samahan mo ako sa panalangin. Ama namin na nasa langit, Ikaw ang may-ari ng lahat ng ginto at pilak. Ikaw ang nagbibigay ng lakas para kami ay makapagtrabaho, at sa iyo nanggagaling ang bawat butil ng biyaya na aming tinatanggap. Ngayong gabi, lumalapit ako sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, na minsan ay napapagod ako. Minsan ay natatakot ako kapag tinitignan ko ang aking pitaka o ang aking bank account at tila kulang na kulang ito para sa aming pangangailangan. Patawarin mo ako kung sa oras ng kagipitan ay mas nauuna ang aking pagdududa kaysa sa aking pananampalataya. Patawarin mo ako kung minsan ay nakakalimutan kong ikaw ang Diyos na nagpakain sa libo-libo at ikaw rin ang Diyos na hindi magpapabaya sa akin. Lord, alam mo ang bigat na nasa puso ko ngayon, ang mga bayarin na naghihintay, ang tuition ng mga bata, ang pambili ng pagkain, at ang mga pangarap na parang ang layo-layo pa. Pero gaya ng ibon sa himpapawid na hindi nagtatanim pero iyong pinagkakain, naniniwala ako na ako ay higit na mahalaga kaysa sa kanila. Kaya ngayong gabi, bago ako matulog, tinatanggal ko ang spirit of poverty, ang takot sa kakulangan, at ang pagkabalisa sa aking puso, at pinipili kong magtiwala na hawak mo ang aking bukas at hindi mo ako pababayaan.
Panginoon, binubuksan ko ang aking mga kamay, tanda ng aking pagtanggap sa iyong mga pagpapala. Hinihiling ko na buksan mo ang mga durungawan ng langit at ibuhos ang siksik, liglig at umaapaw na biyaya sa aking tahanan. Hindi lang para sa amin, kundi para maging daluyan din kami ng pagpapala sa ibang tao. Ipinapanalangin ko ang aking trabaho o negosyo. Bigyan mo ako ng karunungan at diskarte kung paano palalaguin ang anumang nasa aking kamay. At kung ako man ay naghahanap pa ng trabaho, dalhin mo ako sa tamang kumpanya, sa tamang oportunidad, at sa tamang mga tao na magiging tulay ng aking pag-asenso. Lord, kung may mga utang man na bumabagabag sa akin, tulungan mo akong mabayaran ito ng paunti-unti. Bigyan mo ako ng disiplina sa paghawak ng pera at ilayo mo ako sa mga tukso ng maling paggastos. Ipinapahayag ko sa pangalan ni Hesus na ang kahirapan ay hanggang dito na lamang, na ang cycle ng kakulangan sa aming pamilya ay mapuputol na simula sa gabing ito dahil Ikaw ang Diyos na gumagawa ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Salamat, Ama, dahil habang ako ay natutulog ngayong gabi, Ikaw ay kumikilos. Ikaw ay naghahanda ng mga sorpresa at Ikaw ay nagbubukas ng mga pinto na walang sino man ang makagsasara. Pinapalitan ko ng kapayapaan ang aking pag-aalala. Matutulog ako ng mahimbing dahil alam kong ang aking provider ay gising at nagbabantay. Salamat sa mga himalang parating pa lang. Salamat sa provision na on the way na. At salamat dahil hindi ako pulubi, ako ay anak ng hari. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aming finances, ang aming kalusugan at ang aming kinabukasan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat at pagsamba sa makapangyarihang pangalan ni Hesus. Amen.
Kung naniniwala ka na may parating na blessings, i-type mo ang Amen at i-claim mo ito ngayon. At sa patuloy kong pagdulog sa iyo, Panginoon, hinihiling ko rin na linisin mo ang aking puso mula sa anumang inggit, bitterness, o pagkukumpara sa buhay ng iba. Minsan, Lord, hindi ko maiwasang masaktan kapag nakikita kong ang iba ay umaasenso habang ako ay tila napag-iiwanan. Pero ngayong gabi, ipinapaalala mo sa akin na may sarili akong takbo at may sarili kang timing para sa buhay ko. Tulungan mo akong maging masaya para sa tagumpay ng iba habang hinihintay ko ang aking sariling breakthrough. Alisin mo ang hiya na dulot ng kakapusan, ang pakiramdam na ako ay failure dahil wala pa akong naipundar. Palitan mo ito ng dignidad at pag-asa na ang aking halaga ay hindi nakabase sa laki ng aking ipon, kundi sa pagiging anak mo. Hinihingi ko rin ang karunungan, hindi lang basta pera, kundi ang talino kung paano ito palaguin at ingatan. Ilayo mo ako sa mga maling desisyon, sa mga scam, sa mga get-rich-quick schemes na lalo lang magbabaon sa akin at sa mga gastos na hindi naman kailangan. Turuan mo akong maging mabuting katiwala or steward ng bawat sentimo na iyong ipinagkakatiwala. Bigyan mo ako ng disiplina na matutong mag-ipon kahit sa maliit na halaga at pusong bukas palad na tumulong pa rin sa kapwa kahit ako mismo ay may pangangailangan. Dahil naniniwala ako sa prinsipyo ng pagtatanim at pag-aani. Espesyal ko ring itinaas sa iyo, Ama, ang aking pamilya na umaasa sa akin. Alam mo na minsan ay napakabigat ng responsibilidad bilang breadwinner. Ang pakiramdam na bawal magkasakit, bawal mapagod, at bawal sumuko dahil sa akin sila nakasandal. Lord, palakasin mo ang aking katawan at isipan. Ikaw ang maging sandalan ko kapag ako naman ang nanghihina.
Kung may miyembro ng aming pamilya na nasa ibang bansa or O F W na nagsasakripisyo para sa amin, balutin mo sila ng iyong proteksyon. Alisin ang lungkot at homesickness at siguraduhin mo na ang bawat patak ng pawis nila ay magbubunga ng katagumpayan at hindi mauuwi sa wala. Ipinapahayag ko na ang aming pamilya ay hindi mananatili sa ganitong sitwasyon habang buhay. Na darating ang araw na hindi na namin iisipin kung saan kukuha ng pambayad, kundi iisipin na lang namin kung sino pa ang pwede naming tulungan. Lord, tinatanggap ko na ang kapahingahan ngayong gabi. Bibitawan ko na ang kalkulador sa aking isip. Titigil na ako sa pag-a-analyze ng mga problema at hahayaan kitang maging Diyos sa buhay ko. Salamat dahil bukas pagising ko, may bagong awa, may bagong lakas, at may mga bagong oportunidad na naghihintay. Ikaw ang aking yaman, ikaw ang aking seguridad, at ikaw ang aking lahat. Ito ang aking panalangin na may pasasalamat at mataas na pagtitiwala sa pangalan ni Hesus. Amen.